Alas 9 ng gabi, malapit nang magsara ang isa sa pinakamasiglang mall sa Maynila.
Sa pinto sa entrance.
Limang magkaibigan, naghihintay bago sabay-sabay umuwi. Hindi nila alam, ngayong gabi, sila'y magiging bahagi ng isang sumpa.
Ay, may multo raw pag ganitong oras.
Tigilan mo nga, Marco.
Sa likod nila, signage malapit sa elevator. Una, bawal tumingin sa salamin ng saradong butik matapos ang alas 9. Pangalawa, huwag papasok sa CR ng pangatlong palapag kapag kumikislap ang ilaw. Pangatlo, huwag sasagot kapag tinawag ang pangalan mo mula sa madilim na bahagi ng food court. Pang-apat, kung may batang naglalakad ng mag-isa, huwag lalapitan. Panglima, huwag titigil sa escalator kapag wala ng tao sa paligid.
<laughs> Chain message sa totoong buhay?
<laughs> Si Rona humiwalay sa grupo, napatingin sa butik. Unang alituntunin, nasubukan. Ang kaniyang refleksyon nakangiti ng kakaiba. Refleksyon niya ay gumagalaw kahit si Rona ay hindi. Lumapit siya sa salamin, parang na-hypnotized.
Ang ganda mo pala sa dilim.
Nagpaalam si Jeric sa grupo.
Teka, iihi lang ako.
Pero pagdating niya sa CR ng pangatlong palapag,
Oy, may tao ba dyan?
Refleksyon niya pala ang kaniyang nakita. Ngunit
Marco, may bata pa rito.
Lahat ng natira, Ella, Marco, Lara, nagkita sa harap ng escalator.
Baka doon daan palabas.
At isa-isa silang umakyat. Ngunit
Bakit hindi tayo nakakaabot?
Sa CCTV footage, may tatlong anino ang nasa escalator. Paulit-ulit ang pag-akyat. Kinaumagahan, naging normal na ulit ang lahat.
Wala naman dapat tao dun ah.
Hindi biro ang mga alituntunin. Ang mall na ito ay may sariling mga batas. At ang lumabag ay nananatili. Kapag narinig mong tumigil ang escalator sa gabi, huwag titingin. Dahil baka isa sa kanila ang nakamasid sa'yo.
I am coming for you.